Gandang hayop uli sa umaga. Ito pala si Doc Bernie habang inaantay ko si Mrs. na mamalengke dito sa Cabanatuan. Okay, so ang tanong ng isang subscriber natin, Doc, ibig sabihin kahit 1 week pwede nang paliguan yung aso, okay? So, unang-una, yung old style kasi 7 days. Kahit ako, yung nakasanayan ko, 7 days na walang paligo yung aso kapag binakuna ng anti-rabies, okay? So, ngayon, based sa experience saka recommendation, 3 days pwede na. Pwede nang paliguan after 3 days, okay? Ibig sabihin, medyo na-absorb na ng aso yung vaccine, kaya pwede nang paliguan. Tatandaan natin na ang paligo ay stress sa aso, kaya hindi natin sila pinaliliguan kasi stress yun sa aso, kasi kababaksin nila. Okay? So wag mag-alala kung nagpabakuna ka ng anti-rabies, yung aso o pusa mo, pwede na silang paliguan kasi okay naman sa libo-libo naming binabakunahan taon-taon, 35 to 40,000, okay naman yung kuwan namin. Ala naman naging problema kung sakaling pinaliguan. Okay? Ito po si Doc Bernie, gandang hayop sa umaga.